Margie T V. Ngayon is alis na tayo dito guys sa bahay na to. Kasi happy naman guys. So, pinasahod ako. Yung natira kong five days binigay. So ito naman yung, yung higaan ko. So pinalitan ko na siya ng bago kasi nga yung hinigaan ko is ito. Bit-bit ko. May unan na siya guys. Ayan. So ito nga pala yung aking mga damit. Kung hindi ako makasupport sa inyo guys, siyempre bago pala ako dun sa, sa new employer ko. Siyempre may kiramdam muna ako guys ha. So ito ipapakita ko sa inyo yung aking room. So inayos ko na to. At yung mga gamit ko guys, napakadami. So okay lang kasi nga hindi ako nakapagpabak sa Pilipinas kasi alanganin. Hindi ko alam kung ang pick up kasi rito sa isang, sa one week parang two times lang. So ipapakita ko sa inyo, ang dami kong gamit guys. Kaya dun ko na lang isisend sa new employer ko. Naka-B G pa ako kay sir. Habang naka-B G, support pa rin tayo dyan. So ayan nga pala, dalawa luggage ko. Plus ito, hindi ko makita yung susi. Tapos ayan yung gamit ko. Tapos ito yung box ko guys. Hindi ko alam kung kasya to sa truck ay sa ano, sa car. Ito kasi yung papabox ko sa Pilipinas guys. Ayan. Tapos ito na yung pinaglagyan ng damit. Baka may naiwan pa akong damit. So wala naman. Ayan guys. Tapos bag ko. Ayan. So yan ang aking, ito yung important kong gamit. Nandyan yung pera ko, yung mga cellphone ko guys. Siyempre nakabukod yan. Mga documents ko nandyan. So ayan ang aking dala-dalang gamit ngayon guys. Paalam na bed. And siyempre dito sa aking gamit guys. Ayan, ang dami. Maglaglayas na tayo. Happy naman ako guys kasi nakalaya na ako dito, di ba? So, goodbye Lola. Shout out Sir David. Shout out Olik, Ems Birdie, and Pepot. Pipot Eritz. Uh, sa mga lahat ng susupport sa kanya, shout out sa inyo. Gina and Virgie. Sino pa ba? Shawi. Hindi ko na kayo maisa-isa. And uh, Mister Lee Art, shout out. Ayan, si God Tripper. Ayan, shout out sa inyong lahat ha. Burgess and Migs. Ayan, basta lahat na bisdak. Ayan, manag-support sa kanya. Jen, Pan, N N. Mga shout out sa inyong lahat guys. Support, support lang kayo dyan. Pero mag-support pa rin ako one phone. <laughs> Shout out sa inyong lahat. And thank you so much guys. Live ng lola nyo. Ang daming gamit. Help me. Diba? Bye everyone. Mas nasahod guys. Na binigay ng boss ko. Kay Love Giselle, mawala pa ba si Love Giselle? Tita M, ayan. Sa lahat mo na magsusupport, N N, sino pa ba? Basta lahat na kayo. So ito yung pangano ko guys sa inyo. Sa raffle-raffle, sa entry. Bit-bit ko yan syempre.